3 and 1. 2, 3 and 1.
Tamang timing, koordinasyon, at musika. Ito ang mga elementong bumubuo sa pagsasayaw. Pero paano ka makakapagsayaw kung halos hindi mo na marinig ang sinasabayang musika? Bagamat mahirap para sa ilan, ang grade 11 na si Caster, hindi raw ito hadlang sa kanyang pagsasayaw. Ipinanganak si Caster na may microtia, isang kondisyon kung saan ang tenga ay hindi ganap na nabuo o mas maliit kaysa sa normal. Maliban dito, mas mahina rin ang pandinig nito. Sa kabila nito, nahubog na ang angking galing sa pagsasayaw ni Caster simula pa noong nasa elementarya ito.
Pagdating po sa pagsasayaw, doon ko po talaga nalalabas yung mga saloobin ko po. And pagdating din po sa sayaw, doon ko rin po nakukuha yung enjoyment po, tsaka yung comfort po na kailangan ko para sa buhay.
Nagsimula po siya sa mga performance lang sa school nila noong elementarya. Maari na sa dugo niya na rin ang pagsasayaw. Yung lolo niya kasi, eh, Bicolano, mahilig din po sila makibalye. Yung tawag sa Bicol, makibalye, yung sayaw-sayaw sa mga piyestahan sa probinsya.
Dahil sa kanyang kondisyon, hindi ito nakaiwas sa panghuhusga ng iba.
Yun, ang pangit ng ano, ang pangit ng tenga mo, hindi siya bagay, parang ganun. Parang masyado kang naiiba sa ano, sa iba. Masakit, nakaka-insecure po siya. Nakaka-overthink din po sa kung paano ko tinitingnan ng mga tao.
Bagamat iba ang tingin ng iba kay Caster, sa mata ng kanyang coach, siya ay normal at isang mahusay na mag-aaral.
Kailangan ko iparamdam sa kanya na hindi dapat siya naiiba. Kung ano man ang kayang gawin ng ibang normal na bata, kung walang ibang kapansanan o ano, ay kaya niya lang din gawin.
Bagamat nagawang harapin ni Caster ang pang-iinsulto ng iba, nakaapekto pa rin ang kanyang kondisyon sa pagsasayaw.
Maririnig ba ako nito pag nandun lang ako sa kanang side niya? Dahil yun yung part ng katawan niya na may kapansanan, yung kanyang right ear.
Apektado rin dito ang kanyang partner sa pagsasayaw na si Nisa. Pero imbes na mawalan siya ng pag-asa, nagtulungan ang dalawa para mas maging maayos ang kanilang pagsasayaw.
Meron din po kasi yung times na kunyari nakatapat po siya sa speaker, medyo hindi niya po narinig yung kanta. Kaya like nag-adjust po kami. Tas every time po na nawawala po yung, or hindi po siya nakakarinig, like binibilangan ko po siya.
Bagamat mahirap, buong tapang nilang hinarap ito. At ang lahat ng kanilang sakripisyo at paghihirap, nagbunga. Sa nagdaang Karaami 2025 Dance Sport Competition, nasungkit nila ang kampyonato matapos talunin nila ang pitong kalahok.
Yung sayaw po na yan, yan po yung naging katabi ko po sa buhay. Yung sa pagsasayaw po kasi is more than just dancing lang po siya para sa akin. Since ang dancing po is expressing your emotion and dancing is an art.
Mensahe naman niya para sa mga kagaya niyang mayroong microtia.
Hindi naman po siya about sa ano, sa kung paano ka tignan ng tao. Like yung tingin po sa'yo ng tao is it's either gonna be negative po or positive. Pero pag yung sa mga negative mo po na sinasabi is hindi naman po yan kailangan sa ano, sa kung paano mo po titignan yung sarili mo.
Ngayon, paghahandaan naman nila ang kanilang pagsali bilang kinatawan ng Cordillera sa parating na palarong pambansa sa huling linggo ng Mayo. Joshua Ebalane, RNG News.